Ang mga handog sa pista ng pagpapatunog ng mga trumpeta. Ikadalawamput siyam na kabanata. Sa unang araw ng ikapitong buwan, huwag kayong magtatrabaho. Sa halip magtipon kayo para sumamba sa Panginoon. Sa araw na iyon ay patunugin ninyo ang mga trumpeta. Pagkatapos mag-alay kayo ng mga handog na sinusunog, na ang mabangong samyo nito ay makalulugod sa Panginoon. Isang batang toro, isang lalaking tupa, at pitong batang tupa na isang taong gulang. Kailangang walang kapintasan ang lahat ng mga ito. Sa paghahandog ninyo ng mga ito, samahan ninyo ito ng mga handog bilang pagpaparangal sa Panginoon. Magandang klaseng harina na hinaluan ng langis ang ihalo ninyo. Anim na kilo sa bawat batang toro, apat na kilo para sa lalaking tupa, at dalawang kilo sa bawat batang tupa. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis, para mapatawad ang inyong mga kasalanan. Ihandog ninyo ito bukod pa sa buwanan at pang-araw-araw na mga handog na sinusunog, na may kasamang handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at mga handog na inumin. Mga handog ito na sinusunog, at ang mabangong samyo nito ay makalulugod sa Panginoon. Mga handog sa araw ng pagtubos. Sa ikasampung araw nitong ikapitong buwan, magtipon kayo para sumamba sa Panginoon. Kailangang mag-ayuno kayo, at huwag na huwag kayong magtatrabaho. Pagkatapos mag-alay kayo ng handog na sinusunog, na ang mabangong samyo nito ay makalulugod sa Panginoon, isang batang toro, isang lalaking tupa, at pitong batang tupa na isang taong gulang. Kailangang walang kapintasan ang lahat ng mga ito. Sa paghahandog ninyo, samahan ito ng handog bilang pagpaparangal sa Panginoon. Ang isama ninyo ay magandang klaseng harina na hinaluan ng langis. Anim na kilo sa bawat batang toro, apat na kilo sa bawat lalaking tupa, at dalawang kilo sa bawat batang tupa. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis. Bukod sa isa pang handog sa paglilinis para sa kapatawaran ng inyong kasalanan at sa pang-araw-araw na handog na sinusunog na may kasamang handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at sa handog na inumin. Ang mga handog sa pista ng pagtatayo ng mga kubol. Sa ikalabinlimang araw ng buwan ding iyon, huwag kayong magtatrabaho. Sa halip magtipon kayo para sumamba sa Panginoon. Magdiwang kayo ng pista para sa Panginoon sa loob ng pitong araw. Mag-alay kayo ng mga handog na sinusunog na ang mabangong samyo nito ay makalulugod sa Panginoon. Sa unang araw, ito ang inyong ihandog. Labintatlong batang toro, dalawang lalaking tupa, at labing-apat na batang tupa na isang taong gulang. Kailangang walang kapintasan ang lahat ng mga ito. Sa paghahandog ninyo nito, samahan ninyo ito ng handog bilang pagpaparangal sa Panginoon. Haluan ninyo ito ng magandang klaseng harina na hinaluan ng langis, anim na kilo sa bawat batang toro, apat na kilo sa bawat lalaking tupa, at dalawang kilo sa bawat batang tupa. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis, bukod pa sa pang-araw-araw na handog na sinusunog na may kasamang handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Sa ikalawang araw, ito ang inyong ihandog, labindalawang batang toro, dalawang lalaking tupa, at labing-apat na batang tupa na isang taong gulang. Kailangang walang kapintasan ang lahat ng mga ito. Sa paghahandog ninyo nito, samahan ninyo ito ng tamang dami ng handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis, bukod pa sa pang-araw-araw na handog na sinusunog na may kasamang handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Sa ikatlong araw, maghandog kayo ng labing isang batang toro, dalawang lalaking tupa, at labing apat na batang tupa na isang taong gulang. Kailangang walang kapintasan ang lahat ng mga ito. Sa paghahandog ninyo nito, samahan ninyo ito ng tamang dami ng handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis, bukod pa sa pang-araw-araw na handog na sinusunog na may kasamang handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Sa ikaapat na araw, ito ang inyong ihandog: sampung batang toro, dalawang lalaking tupa, at labing-apat na batang tupa na isang taong gulang. Kailangang walang kapintasan ang lahat ng mga ito. Sa paghahandog ninyo nito, samahan ninyo ito ng tamang dami ng handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis, bukod pa sa pang-araw-araw na handog na sinusunog, na may kasamang handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Sa ikalimang araw, ito ang inyong ihandog: siyam na batang toro, dalawang lalaking tupa, at labing-apat na batang tupa na isang taong gulang. Kailangang walang kapintasan ang lahat ng mga ito. Sa paghahandog ninyo nito, samahan niyo ito ng tamang dami ng handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis, bukod pa sa pang-araw-araw na handog na sinusunog, na may kasamang handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Sa ika-anim na araw, ito ang inyong ihandog: walong batang toro, dalawang lalaking tupa, at labing-apat na batang tupa na isang taong gulang. Kailangang walang kapintasan ang lahat ng mga ito. Sa paghahandog ninyo nito, samahan ninyo ito ng tamang dami ng handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis, bukod pa sa pang-araw-araw na handog na sinusunog, na may kasamang handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Sa ikapitong araw, ito ang inyong ihandog: pitong batang toro, dalawang lalaking tupa, at labing-apat na batang tupa na isang taong gulang. Kailangang walang kapintasan ang lahat ng mga ito. Sa paghahandog ninyo nito, samahan ninyo ito ng tamang dami ng handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis, bukod pa sa pang-araw-araw na handog na sinusunog, na may kasamang handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Sa ikawalong araw, Huwag kayong magtatrabaho. Sa halip magtipon kayo para sa pagsamba sa Panginoon. Mag-alay kayo ng handog na sinusunog, na ang mabangong samyo nito ay makalulugod sa Panginoon. Isang batang toro, isang lalaking tupa, at pitong batang tupa na isang taong gulang. Kailangan na walang kapintasan ng lahat ng mga ito. Sa paghahandog ninyo nito, samahan ninyo ito ng tamang dami ng handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Maghandog din kayo ng isang lalaking kambing bilang handog sa paglilinis, bukod pa sa pang-araw-araw na handog na sinusunog na may kasamang handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at handog na inumin. Bukod pa sa mga handog para sa pagtupad ng inyong panata at mga handog na kusang loob, maghandog din kayo sa Panginoon sa nakatakdang mga pista ng mga handog na ito, mga handog na sinusunog, mga handog bilang pagpaparangal sa Panginoon, mga handog na inumin, at mga handog para sa mabuting relasyon. Sinabing lahat ito ni Moises sa mga Israelita ayon sa iniutos sa kanya ng Panginoon.